Ayun, bale trinay ko na mga kalapatids na ihiwalay yung magkapatid. Itong asawa ng ano, ay anak ng itong dalawang to mga kalapatids. Teka, mukhang malabo yung lens ng ating video. Yun. Yun, hiniwalay ko na sila mga kalapatids kasi medyo malaki na sila eh. 1 month na sila mga kalapatids eh. Eksakto na silang 1 month ngayon, bali 30 days na sila. Kaya ayan. Sana, ano, nagtutuka-tuka na sila dito eh. Pinakain ko siya eh. Pinakain ko sila eh. Tutuka-tuka na sila eh. Medyo malaki na eh. Yan yung puti oh, crush na crush ko yung puti oh. Manang-mana sa tatay oh. <laughs> Yun oh. Manang-mana sa tatay oh. Ito naman yung ano, babae oh. Red bar. Ito yung mga Alpamore line. Yo. Gwapong gwapo yan mga kalapatids oh. Alpamore line. <laughs> Lupit niya mga kalapatids oh. Mga palahi pa yan ni Alpamore. Yan. Tapos ito. Yan, mga Alpamore din yan. Yan, pareho yan PHA. Mangingitlog naman yan. Tapos ito mga kalapatids, oh, yung binidyo ko kanina mga kalapatids, may itlog na naman tong babaeng to. Ayan oh. Nilililiman ni ano, ni Red Check. Pangatlong ano na yan, pangatlong ulit. Pangatlong ulit na yan mga kalapatids na pangingitlog nila. Yung pangalawang pangingitlog nila mga kalapatids, success sana yun. Yung isa nakalabas na. Magto 2 days na nga yung isa eh, yung isang sisiw eh, magto 2 days na. Tapos yung isang sisiw, bali palabas na sana, nasa kalahati na ng yung shell. Nakakalahati na yung katawan eh. Kaso hindi nag-success mga kalapatids eh. Yung unang sisiw na naglabas, hindi pinapakain mga kalapatids. Hindi nito pinapakain mga kalapatids. So, itong babaeng to. Maganda sana yan mga kalapatids kasi racing yan eh.
Pareho sila racing ito, racing din to eh. Ito yung pinakagusto ko na maglahi dyan sa mga itlog nila mga kalapatids eh. Yan yung gustong gusto ko eh. Kaso itong babae, medyo may problema tayo rito mga kalapatids. Hindi masyadong nagaano sa inakay niya. Kasi yung pangalawang pangingitlog nito, success na sana eh. Hindi lang, hindi pinapakain itong babaeng ito eh. Hindi sinusubuan eh. Pero ano eh, nakalabas na sana yung sisiw, kaso tiningnan ko yung butche ng sisiw, walang laman eh. Eh dapat nga yung babae ang magpapatuka sa kanya eh. Yung babae ang inaasahan na magpatuka kasi karamihan babae yung ano eh, yung nagpapatuka sa inakay nila mga kalapatids. Eh ang nangyari ito, wala, hindi niya pinapatuka mga kalapatids. Kaya ang gagawin ko na lang, pag itong itlog ulit nila, eh lumabas na, nagsisiw na, bali i-handfeed ko na lang mga kalapatids. Kasi pangatlong ano na to eh, pangatlong try na to na pangingitlog nitong babaeng to mga kalapatids. Eh. Maganda rin sana to kasi mabilis mangitlog. Yan oh, napakaganda pa naman ang itsura mga kalapatids. Eh. Kaso lang pag lumalabas na yung sisiw, ayaw niyang subuan. Meron talagang kalapating ganun mga kalapatids. Tapos yun yung update ng aking kalapati. Day off ko po ngayon mga kalapatids ha. Bukas day off ko na naman, Huwebes, Miyerkules ngayon. Kaya yun. Baka makapagronda ako ngayon mga kalapatids. Itong mag-asawa na to, malapit na rin yan mangitlog mga kalapatids. <laughs> Pasensya na kayo kasi hiniwalay ko na yung sisiw nyo, yung dalawang sisiw. Ayun. Ayun yung dalawa. Oh. Kasi malapit na naman kayo eh. Mga ilang araw na lang mangingitlog na rin yan mga kalapatids. Parang sunudan lang ata nito. Mga ilang araw mangingitlog na din yan. Wala pa eh, ayan oh. Pero mga ilang araw mangingitlog na rin yan. Ano kaya kung magparonda ako ngayon mga kalapatids? Total tapos na rin mga into eh. Ito na nga, nakakain na rin to eh. Itong red bar na to eh. Ito nakakain na rin ata to. Tapos ito. Paparonda ako ngayon mga kalapatids. Bibitiwan ko yung tatlo.
Ito, busog na busog to. <laughs> Busog na busog tong red bar na to eh. Yun. Ito, Alpamore din to mga kalapatids. So, napakagandang lahi nito mga kalapatids. Oh. Alpamore bloodline. Yan oh, gwapong gwapo yan oh. Ang Alpamore yan oh. Tapos ito pa oh. Ito, crush na crush ko to mga kalapatids oh. Yan, nagiba na yung ano, yung pintuan mga kalapatids. Yan, lalabas na lang yan mga kalapatids. Gwapong gwapo yan mga kalapatids. Oh. Galing kay Alpamore yan oh. Lupit. Lalabas na yan eh. Yun, habang hinihintay natin maglabas yan mga kalapatids. Ito yung ano, dalawa oh. <laughs> Malakas na rin tong dalawang to eh. Healthy na rin to eh. Tumutuka-tuka na rin yan eh. Ayun oh. Sumusubo-subo na rin ang sarili. Kaso pa kunti-kunti pa lang eh. Tinitingnan yung tatay oh. Tumitingin yung tatay oh. Yan, sige, matuto na kayo. <laughs> Para mangitlog na naman kami. Yan, matuto na kayong kumain ha. Yan. Para hindi na namin kayo subuan. Yan o. Matagal tong lumabas sa kulungan eh. Meron na kasi rito nakakulong eh. Kaya binabarakuan na naman itong red bar na to. <laughs> Easy lang boy, easy lang. Kasi ano pa to, maliit pa to eh. Isang buwan pa lang to. Kaya relax lang dyan. Baka mapasayo yan mga kalapatids. Baka maging kapartner mo yan. Yan, napakagwapo, napakagwapo mo pa naman oh. Gwapong gwapo yan mga kalapatids oh. Racing na racing eh. Ayan oh.
Ito yung itlog, oh, napakakinis mga kalapatids, oh. Sana maging, ikaw kasi, hindi mo pinapakain yung sisiw mo. Yan, dalawa na naman sila dyan. Minsan, pag dalawa silang nag-uumpukan sa, ano, sa pugad nila, minsan naaapakan nila mga kalapatids yung sisiw. Ganyan yung nangyari eh, nung may sisiw to eh. Nakita ko naaapakan yung sisiw nila. Tapos ito, hindi sinusubuan yung sisiw nila mga kalapatids. Hindi nila sinusubuan. Kaya yun yung update ng aking kalapati. Parundahin ko lang tong isa mga kalapatids. Kunin ko lang to. Oops. Ito, gwapong gwapo to mga kalapatids. Oh. Yun oh. Gwapong gwapo. Laki. Yun. <laughs> Magruronda na yan eh. Magruronda yung tatlo na yan eh. Yan. Yan yung tatlo. Mamaya magruronda yan eh. Busog na busog yung tatlo eh. Nahawakan ko yung ano eh, yung butchi. <laughs> Yung butchi nila mga kalapatids, katatapos pa lang magkain. Yun yung tatlo. Yun. Yun yung update ng aking kalapati. May itlog na naman yung magpartner. May itlog na naman yung magpartner. Ito, pag nangitlog to mga kalapatids, sigurado mabubuhay na naman. Dalawa na naman siguro ang mabubuhay nito mga kalapatids. Kasi masipag to eh. Yung dalawa na yan mga kalapatids eh. Masipag yan maglilim eh. Halata naman eh. Kasi nabuhay nga yung dalawa eh. Healthy naman yung naging ano nito. Ayan yung dalawa na yan. Kaya yan, malapit na yan mga itlog. Kaya yan yung aking update ng aking kalapati. Maraming salamat. Simpleng vlog lang po. Sana matuwa naman po kayo mga kalapatids. Napakasimple lang po mag-subscribe sa YouTube. Hanapin nyo lang Kaurag Vlog on YouTube. Tapos click nyo po yung notification bell. Tapos click nyo po yung all para updated po kayo sa aking mga vlog. Bye. Maraming salamat po, Kaurag Vlog. Bye. Tingnan ko yung ano mo, boy. Ito mga kalapatids, oh. <laughs> May dala na naman si boy, oh. Kaso ang ganda ng singsing mga kalapatids, oh.
Talagang ano, pinagawa talaga mga kalapatids ng may-ari. Yan oh. Mga kalapatids oh. Ang ganda ng pagkakasulat. Malinaw oh. May contact number pa oh. 0948, ah hindi, 0946. Tapos ano, anong pangalan ng loft nun? May pangalan na loft eh. Sa ano, hindi ko lang mabasa na masyado eh. Puti oh, crush na crush ko pa naman mga kalapatids ang puti oh. <laughs> Ah, yan ang pinakagusto ko. Kahit native yan mga kalapatids, eh, crush na.
Racing po to.
Oh, racing daw sabi ni Boy eh. Yan, racing daw yan. Tapos yung blue bar oh. Yun. May singsing din yan. Anong singsing yan, Boy? Pakita mo nga, Boy. Ito yung ano eh, binigyan ko ng ano eh, ng nitoy na kulay puti eh. <laughs> Yan oh, napakaganda ng singsing oh. Oh, tiyan lupit oh. Ano to? Talagang pinagawa talaga to. Sinasadya mga kalapatids, napakaganda eh. Nabili daw ni Boy. Ah, Kading, nabili daw ni Kading, dalawa na yan mga kalapatids. Bali 100 lang mga kalapatids, sabi ni Kading. Ito yung binigyan ko ng nitoy na kulay puti. Yung crush na crush ko rin na nitoy mga kalapatids. Kasi tawag dito, mailap yun eh, mailap. Magandang batche rin yun, napakaganda talaga. Tsaka ano eh, mabilis, hindi talaga magpapadakma yun. Kaso binigay ko na kay Kading eh, kasi yun nga, nabitiwan ko yung kalapati niya mga kalapatids, kaya binigay ko na. Yung maganda sana yun, kahit nito yun mga kalapatids. Bilib ako doon kasi mano yun eh, matawag dito.
Matulis.
Oo, matulis, hindi talaga magpapahuli yun mga kalapatids eh. Yan, may kalapa. Ilan na Kading ang ano mo, kalapati mo?
Apat.
Apat na. Ilan ang puti?
Dalawa.
Tapos dalawang blue bar.
Oo.
Oh, dalawang puti, dalawang blue bar mga kalapatids.
Vlog rin ako sa TikTok.
Ito, Racing mga kalapatids oh. Maganda pati yung mata oh. Oh, tapos yung ilong oh. Yung mata maganda eh. Yan. Si Kading magba-vlog na rin daw mga kalapatids. Bali na ano ko na tawag dito. Na ano ko nadala ko kumbaga na ano tawag dito. Na ano ko eh, na gusto niya na rin mag-vlog eh. Mas maganda nga yan kasi bata pa nagba-vlog na eh. Masasanay na mga kalapatids sa video. Masasanay na magsalita, masasanay na makipaghalubilo sa ibang tao. Ding, kung good luck sa ano mo ding sa pagbablog mo. May cellphone ka ba na pang-vlog?
Vivo.
Oh, wow, lupit ah, Vivo ah. <laughs> Vivo, baka naman dyan. <laughs> Ads mo naman ako sa mga vlog namin ni ano ni Kading.
Vivo yung gamit namin na cellphone eh. Ako, Vivo din mga kalapatids eh. Vivo din to eh. Ayan, kay Kading oh. Ding, maraming salamat din. Nakapadagdag ka pa din sa aking ano, vlog. Eh, mag-ano na eh, alas 12 na ata or mag-alauna na ng hapon. Eh, nagbisita sa akin si Kading. Pinakita yung kalapati niya. Yan. Tapos ito naman yung itong dalawang sisiw ko mga kalapatids. Oh. Good luck na lang dito kasi sana matuto na silang magtuka. Nakikita ko nagtutuka na rin eh. Siguro pag nagutom sila mga kalapatids, magsasarili na lang yan ng tuka. Kasi hindi naman sila magpapabaya sa sarili nila eh pag nagutom sila eh. Yan oh. Ito, nag-mate na naman to kani-kanina lang oh. Nakita ko na naman to nagpatungan eh. Itong magulang nito mga kalapatids, oh, nagpatungan na naman yan kanina. Kaya malapit na naman yan mangitlog mga kalapatids. Ito, pig ano ko na, tinakpan ko na ng tela. Kasi may itlog na naman to dito eh. May itlog na naman dyan oh. Kaya yan, tinakpan ko na para kung sakaling umulan ng malakas, hindi masyadong natatamaan ng ulan. Yan yung update ng aking kalapati. Tapos kay Kading, apat na yung kalapati ni Kading. Tapos yung parunda ko naman ngayon, tatlo. Siguro pag may ano na ko dito sa bahay mga kalapatids, pag may nakapaayos na ko dyan sa bahay ng ganito rin eh, papaayos ko eh. Simentado yung kalahati tapos steel matting yung kalahati. Gagawin kong lagayan ng gamit ko, kwarto, mga ganun. Lagayan ko ng gamit. Gamit ko dito sa ano baba. Tapos magpapagawa na ako ng ano diyan ng kulungan. Ng steel matting din na kulungan para at least nasa taas na yung kulungan mga kalapatids. Dito siguro sa baba hindi na ako magkukulungan dito. Sa taas na lang ako mga kalapatids. Ding, maraming salamat Ding.
Oh, babara ko niya kay ang kaurag oh.
Yan oh, puti yan mga kalapatids oh. Oh. Babae yan oh. Ito yung lalaki, yung blue bar ata. Hanggang dyan na muna yung update ng aking kalapati. Sana makapagawa na ako dyan sa taas para mas maganda kasi dyan sa taas eh. Kita nyo yung mga bahay na yan mga kalapatids oh. Maganda dyan mag-alaga sa taas eh. Pag nakapagawa na ko ng kumbaga ano lang, simpleng second floor lang. Yun, diyan ako mag-aalaga sa taas. Maraming salamat. Update ko ulit kayo sa aking mga vlog mga kalapatids. Bye.